Okay, 5 kilometers done. Dito na kami sa oval, cool down. Oh, tagal natin hindi nakatagpo dito kasi private na kasi to, kaya ano na tayo.
Every Sunday lang.
Every Sunday lang. Okay, barefoot running day 1, 71. 71 ba? 72? 72 ata, 72. Oh, kasi kahapon naman 71. Oh, dito tayo sa home court. Ay, di pala masasabing home court to. Kasi hindi naman <laughs> sa atin to. Ano lang tayo dito, link every Sunday. Alright. Oh, hindi nga pala natin masasabing home court to kasi private na pala to. <laughs> Oh. <laughs> Malas! Okay. 1 kilometer. Ang pace natin ay 7 minutes and 44 seconds. Oh, kasama natin si Sir CJ! <laughs> Laki na ano, pagbabago, ano. Oh, ang calories burn natin ay 84 kilocalories burn. Whew. Okay, 2 kilometers. Ang pace natin ay 6 minutes and 57 seconds. Ang calories burn natin ay 173 kilocalories burn. Ito, nakakamiss dito sa NEUST. Maraming seresa, oh, hindi man na pinipitas. Oh, sarap. <laughs> Oh. Sarap, tamis. Sa palengke, wala na ito. Ang kapangitan dito, private na kasi kaya madalang mapitasan. Okay, 3 kilometers. Ang pace natin ay 7 minutes and 11 seconds. Ang calories burn natin ay 259 kilocalories burn with Sir CJ. Oh, soon to be, ano to, West Philippine Sea Defender. <laughs> Okay, 4 kilometers. Ang pace natin ay 6 minutes and 41 seconds. Ang calories burn natin ay 341 kilocalories burn. Oh. Ay, sarap. Okay, 5 kilometers done. Dito na kami sa oval, cool down. Oh, tagal natin hindi nakatagpo dito kasi private na kasi to, kaya ano na tayo.
Every Sunday lang.
Every Sunday lang. Sumisingit lang tayo ng pagkakataon. Oh, ang pace natin huli ay 6 minutes and 51 seconds. Ang overall pace natin ay 7 minutes and 7 seconds. Ang calories burn natin ay 438 kilocalories burn. Ang oras natin ay 35 minutes and 58 seconds. So, cool down na. Whew. Ay, salamat.